Ito yung e-bike na ating customer. Ihatid natin sa trucking. Diretso test drive na rin to. So dito yung bubble wrap para dito. Ito gear, pedal, tapos side mirror. Karton. Kakarton natin bago natin ikarga. So tara, let's go. So hindi sumasama tong pedal, ibig sabihin maganda. Maganda pagka-install. Ito, dahan-dahan lang tayo sa pagpapatakbo dahil may karton tayo. Yun. Ito yung test drive ng ating e-bike mga pards. So samahan niyo ako sa pagpunta sa ating trucking. Ah, let's go! Woo, kainit. So saktong lakas na yung busina niya. Tapos tapos naka number three tayo. Hindi tayo pwede magpabilis kasi mamadisgrasya tayo gawa ng may karton tayo sa harap. Right. Ayusin natin yung karton natin. On. Mga pards, malapit na tayo sa ating destinasyon. Yung pinakadulo lang na yan, yan yung ano ng trucking. Papunta sa Sablayan, Occidental Mindoro. Yan. Dito tayo magpapakarga mga pards. Doon na rin natin to babalutin ng karton bago natin ikarga sa trucking. So ang trucking nga pala nito is Bulagay Trucking papuntang Sablayan. So medyo traffic dito. Yun. Naka-traffic. Hmm. Sheesh. E-bike.
Yun. Hirapan ako lumiko. Gawa ng may karton tayo sa harapan. Hindi pa to ganito ka-traffic mga parts kasi wala pang gulay. Pero kung may gulayan na dito, bagsakan kasi ito ng gulay eh. Idol, palusot. Konti lang. Salamat ha. Yan, kahit may pulis, walang huli to. Hop. Thank you. Hop. Sir, Sablayan. Bulagay Trucking.
Dilaw.
Bulagay.
Ah, yan, yan, yan.
Okay. Thank you. Ay, kuya. Yan, dito ang tropa. Sa kay Bulagay. Idol, Bulagay Trucking. E-bike. Ito tayo sa Bulagay Trucking. Testing daw. Kaya dito ko nababalutin.
Bulagay Trucking, mga pards. Tapos ito tayo, ay babaksan natin to. Okay. Up. Alright. Tapos ito yung alarm niyan. Ay, magpakita ka naman. Alarm. Yan. Alarm. Tapos on. Yan. Yan yung alarm niyan. Pero i-off na natin para hindi siya naka-alarm. Okay? Hindi natin lalagay yan. Tapos ito, tama na yan dyan. Huwag natin titipan yan para hindi mawala. Okay? Mga tol, okay na? Na balot na. Ito para makita.
Dito na sa loob.
Nasa loob bossing yung susi. Nilagay ko na. Ito, pakiingat na lang. Nilabas ko na para ano? Para makita. Okay na mga tol. Bale, siya na ang bahala dyan. Ayun. Ever Bulagay Trucking. Thank you.